Hello mga Katinders! Happy Sunday! Happy Kadayawan dito sa mga taga Davao. So, ngayon, ang si-share ko sa inyo ay yung aking simple makeup routine with a twist. With a twist. <laughs> So, kasi 'di ba na-share ko na ito sa inyo. So, meron lang akong idadagdag <laughs> for today's video. So, ito pa rin yung aking routine, Ella Ella, na uh, tone up cream. Ito yung first na nilalagay ko sa aking mukha. So, hindi na ako naglalagay ng mga foundation foundation. Ito lang ay sapat na. Ayan, blend lang natin. So, mabilisan lang to para makaalis na si MommyTind's, no? Kasi gusto ko lang mag-stroll. Kadayawan naman at close naman ngayon si MommyTind's. So, pangalawa, ito aking Pond's Age Miracle tong day cream. So, yung night cream ko ay hindi ko pa nagagamit. <laughs> As in, paggabi na talaga ay tulog na kaagad si MommyTind's, no? At wala na, <laughs> hindi na napapansin si night cream. So, mamaya pag uwi ko, tatry ko magna night cream ako. Ayan. So, konti lang naman yung lalagay ko. Ayan, marami pang laman. Tapos, ay diretso na ako tong B Y S Compact Powder. So, ito, lalagay natin sa mukha na mabilisan. Katatapos ko lang pala naligo, no? Fresh from the bathroom si MommyTind's. So, napapansin nyo ba yung mga liit-liit ko na mga something dyan ay parang unti-unti na siyang nawawala. No, numinipis na. Char, sana all numinipis. So, yan. And then, itong aking Ever Bilena na lip and cheek stain. So, ginagawa ko lang to siya dito sa, nilalagay ko lang dito sa aking cheek. Kasi yung sa lipstick ko talaga ay itong Avon na red. So, ito, konti-konti lang. Tapos, ipa-blend-blend lang ni MommyTind's. Ayan, para di naman tayo magmukhang lechon. So, ganun. Ganun lang, kabilis. At yung panglas ay yung aking lipstick na super red. Ayan. So, yun lang naman yung aking quick routine. Tapos, yung aking with a twist ay itong maliit na clip, no? Huwag muna tayo mag-hairband-hairband at hindi bagay sa aking outfit for today. So, lalagay ko ito ng clip na color black para nababagay siya sa aking suot. So, ito lang yung aking sharing mga Katinders. Good afternoon and happy Kadayawan.